Kumusta mga kaibigan? Welcome back na naman sa ating munting channel. Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang mga pamahiin o paniniwala sa pusa. At ang una nga pinaniniwalaan na ang mga pusa ay mayroong 9 na buhay. Kaya naman kapag nakakuha ka ng agimat mula sa pusa, maaaring magkaroon ka din ng 9 na buhay. Sunod naman natin ang kapag kayo ay may pupuntahan o may aasikasuhin na isang bagay o kayo ay may kipagtransaksyon, kapag kayo ay nasa inyong daanan na at may tumawid na itim na pusa sa inyong daraanan, huwag na kayong tumuloy. Pinaniniwalaan na malas at hindi magiging maganda ang resulta ng inyong pupuntahan. Kung kayo naman ay mag-a-apply ng trabaho, maaaring hindi kayo matanggap sa inyong pinag-a-applyan. O kaya naman kung kayo may pupuntahan, maaaring kayo madisgrasya sa daan. Kaya naman pinaniniwalaan kapag kayo ay nakakita ng pusang itim na tumawid sa inyong daraanan, mas magaling na huwag na kayong tumuloy kung hindi naman iyan masyadong importante. Sunod naman natin ang kapag nakita ninyo ang inyong mga alagang pusa na panay-panay ang paglinis o paghilamos o paglilinis ng kanilang mga katawan at yan ay nakaharap sa inyong mga pintuan, yan ay pinaniniwalaan na may darating kayong bisita. Sunod naman natin ang pananakit o pagpatay ng pusa. Pinaniniwalaan na mamalasin ka ng 9 na ulit kapag sinaktan mo ang pusa, lalo kung ito ay napatay mo. So, sa panahon ngayon ay totoong ikaw ay mamalasin kapag sinaktan mo ang pusa. Lalo na at kung iyan ay nabidyohan. Nako, siguradong makukulong ka. Siswertehin ka naman kapag may lumalapit sa iyong pusa. Halimbawa, ikaw ay nakaupo lang sa isang gilid at may lumapit sa iyong pusa na hindi mo naman alaga at umiikot-ikot sa iyo na kinikiskis pa yung kanyang mga buntot sa iyong mga binti. Iyon kang akala mo ay matagal na kayong magkakilala ng pusa, noon laang naman kayo nagkita. Sunod naman natin na pinaniniwalaan din na kapag kayo ay maglilipat ng bahay, huwag niyong iiwan sa luma ninyong bahay ang inyong mga alagang pusa upang kayo ay hindi malasin. Isama ninyo iyan sa inyong bagong lilipatang mga tahanan. Sunod naman natin na kapag nakita ninyo na bumahing ang inyong mga pusa, yan ay pinaniniwalaan na maaring umulan o kaya naman ay may hatid na magandang swerte sa inyong buhay. Maaring mayroong magandang balita at magandang oportunidad na dumating sa inyo.
Next natin, sunod natin na kapag kayo ay tumatandang dalaga na at gusto na ninyong mag-asawa, mag-alaga lang kayo ng pusang babae at pakainin ninyo iyon sa inyong mga sapatos. So yung mga sapatos ninyo, doon nyo ilalagay yung mga cat food o kung ano man ang pakain ninyo, ano. Huwag lang siguro yung masyadong malansa at babantot ang inyong sapatos. So kapag ginawa ninyo yan, pinaniniwalaan na kayo magkakaasawa na at darating na ang inyong hinihintay na kapareha. Sunod naman natin na pinaniniwalaan din na kapag kayo ay kumuha ng muta ng pusa at inilagay ninyo iyan sa inyong mga mata, ay maaaring makakita kayo ng mga bagay na sila lang dati ang nakakakita. Maaaring makakita kayo ng mga multo, mga white lady, mga aswang at kung ano-ano pang nilalang na hindi nakikita ng pangkaraniwang mata. Next natin, kapag kayo ay may sakit, magtabilaan kayo ng pusa at aagawin ng pusa ang inyong sakit at kayo ay madaling gagaling. Next natin, na kapag kayo naman ay natinik ng isda, kapag kayo ay kumain at ang ulam ninyo ay isda at hindi inaasahan na kayo ay natinik sa inyong mga lalamunan, kumuha lang kayo ng pusa. Ipakamot mo lang yung tapat ng bahaging sumasakit o yung natinik at iyan ay mawawala. Sunod natin ang pamahiin na kapag daw maliit ang itim sa mata ng pusa, maliit daw ang tubig sa dagat. Ganon din naman kapag malaki ang tubig, malaki din ang itim sa mata ng mga pusa. At naari pa mga kaibigan. At ang panghuli natin ay kapag kayo nakita ng pusa na tatlo ang kulay, iyan daw mas higit na maswerte. So ito ay ilan lang sa mga pamahiin kaibigan. Kayo ga ay naniniwala dito? So nasa sa inyo iyan, ano, kung kayo ay naniniwala. Yun, hanggang sa muli, shoutout sa iyo. Jan Jan Alo.